Nakapansin-pansin ang mga sakunang nagaganap ngayon sa buong daigdig. Dating at dating, sunod-sunod, at halos hindi na yata matapos-tapos. Malalakas na lindol, malalakas na bagyo, malalaking baha, mga malalaking sunog, at iba't iba pa na mga ibinabalita na mga nakababahalang balita na maaaring maganap pa. Tangi po ba sa mga nagaganap na ito araw-araw na nasasaksihan nating kapahamakan? Meron pa po bang darating na kapahamakan? At kung merong dadating, itanong natin sa Diyos, ano po yun? Gaano kalaki yung kapahamakang yon at kailan ito dadating? At ang higit sa lahat, na dahilan kaya namin kayo inanyayahan, ay ating itanong sa Diyos, ano pong kanyang itinuturo bilang otoridad na paraan para tayo'y maligtas sa kapahamakang darating na ito na babasahin natin sa Biblia? Pakinggan niyo ang ikalawang aklat ni Apostol Pedro sa tres, siyete at nine. Ito po ang sagot ng Diyos.
Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayunding salita ay iningatan talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama.
Oo.
Datapwat, darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam,
Ang sangkalangitan, yung nakikita nating langit, ano mangyayari?
ay mapaparam, kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init.
Paparam.
At ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog.
Pawang masusunog. Eh, imagine ninyo, gaano kalaking kapahamakan yan? Eh, mulat mula pa, di pa natin nakita nasunog yung langit eh.
Opo.
At kung meron mang sunog na nagaganap dito sa lupa, eh, ilan-ilan lamang dako. Pero ito, sabay-sabay. Ang langit at gawang nasa langit, ang lupa at gawang nasa lupa ay mapupugnaw, masusunog sa pamamagitan ng apoy. Isang napakalaking kapahamakan yan. Eh, tanong natin, yan mo bang kapahamakan yan?